Sa kasalukuyan, so what happened after that? Nanatiling nakatanaw sa malayo si Elise habang nakaupo sa couch. Doctor Montes! Elise! Elise! Nang yugyugin ng psychiatrist ang mga balikat niya, ay saka lamang siya nagbalik sa realidad. Faye! Sa wakas ay nausal niya nang humarap sa kaibigang doktor. Faye, I'm here. Yes, you are here. Formal na pag-uulit nito sa sinabi niya. Nasa loob sila ng clinic nito sa isang ospital at katabi niya ito sa upuan. Isa na ka na ngayong matagumpay na doktor at hindi na isang nineteen years old girl na hibang na hibang sa iyong unang pag-ibig. Napabuntong hininga siya. Ten years and yet the memory of the past has kept on haunting me. Buong biyahe, walang ibang laman ang isip ko kundi si John. Sinubukan kong bumalik sa pagyamanin pero nilingon niyang muli ang kaibigan. Nasa mga mata ni Faye ang pananabik na marinig ang karugtong ng kanyang kwento, ngayong ilang beses na niyang naikwento rito ang bagay na iyon. Abo na lamang ang natitira sa lugar na dating kinatitirikan ng mga kubo ni John. Malungkot na pagpapatuloy niya. Ayon sa usap-usapan, marami sa mga kalahi ni John ang namatay nang lusubin ng mga tao sa lugar nila. Nobody could tell where they went. Hindi ko na siya muling nakita. Sampung taon pero hindi pa rin mawala sa isip ko ang mga nangyaring iyon. Paulit-ulit na nagbabalik sa isip ko ang mga among mukha ni John nang namagitan sa amin. Minsan naiinig kong sana ay nagbunga ang nangyari sa amin. Hindi ko na yata siya makakalimutan, Faye. Pero nagawa mong magmahal uli, Faye reminded her. Umahon siya mula sa kinauupuan at lumapit sa bintana ng clinic nito. Tumanaw siya sa labas. Anino ng nakaraan ang minahal ko, Faye. Pagtatapat niya rito. Minahal ko si Sin dahil nakikita ko si John sa katauhan niya. Malaki ang pagkakahawig niya kay John. Dapat lamang na magwakas kaagad ang kahibangan ko. Dapat kong tanggapin na hindi siya si John. Hindi siya ang lalaking minahal ko. Salamat at hindi siya kundi ang nakababatang kapatid niya na si Alegria ang mahal ng lalaking minsan ay itinuring niyang si John. Ikakasal na si Sin Valdez, ang lalaking yun sa kapatid niyang si Alegria. Tapos na rin ang mga kahibangan niya. Sana. Isa pang sulyap sa salamin at humakbang ng paalis si Elise. Mabilis ang mga hakbang na tinalunto niya ang kahabaan ng pasilyong iyon hanggang sa makarating siya sa tapat ng isang suite sa loob ng Valdez General Hospital. Bigla siyang natigilan ng mabungaran si Sin Valdez sa loob ng suite. Hi, Elise, nakangiting bati nito. Tipid ng ngiti ang itinugon niya. Pag-aari ng papa nito ang ospital na iyon at kapatid sa ina ng papa nito ang kasalukuyan niyang pasyente ni si Ramon Chito Roa, kaya hindi nakapagtatakang naroroon si Sin ng mga sandaling iyon. Inirefer kasi siya sa kanya ng papa ni Sin ang kapatid nitong may arthritis. Magkakilala pa rin pala kayo.
Napangiting saad ni Ramonchito na nakahimlay pa rin sa hospital bed. Ngunit mabuti na ang lagay. Inatake ito ng rayuma palibhasa parating pagod ang mga kamay at paa sa pag-aasikaso sa mga ginagawa nitong building. Isa itong civil engineer. Sa gilid ng kamang kinahihigaan nito ay nakaupo ang asawa nito na naka... Sa pagkakaalam niya ay Bridget ang pangalan. Sa tansya niya ay kaedad lamang ang mga ito ng mga magulang niya. Subalit may maaaninag na di maipaliwanag na panglaw sa mga mata ng mga ito. He is my favorite nephew, Doktora, sabi pa ni Ramonchito sa kanya nang tinutukoy ay si Sin. Kung kasama namin ngayon ang anak namin ay baka magkasing edad na sila. Sayang at maagang kinuha sa amin ang nag-iisa naming anak. Nasalubong niya ang mga mata ni Sin nang minsang sulyapan niya ito. Muli na naman siyang nakalimot sa loob ng ilang sandali. Tila nakita na naman niya si John sa katauhan nito habang hinahaplos-haplos nito ng kanyang mukha. Mga haplos na nag-iwan ng kuryenteng tila hanggang ng mga sandaling iyon ay tumutulay pa rin sa buong katawan niya. Animo mga labi nito ang malalamlam na mata ang pinagmamasdan niya. Pumikit siya upang burahin ang alaalang iyon. Hindi si John si Sin. Maaaring may pagkakahawig ang mga ito, ngunit magkaibang tao ang mga ito. Kailangan na niyang tanggapin ang bagay na iyon ngayon bago pa siya muling magkasala sa kapatid niya na siyang kasintahan ni Sin ngayon. Anong oras ba matatapos ang gathering na to? Pabulong na tanong ni Elise sa katabing si Faye ng hapon na iyon. Nakaupo sila sa harap ng mesa di kalayuan sa stage ng P I C C. Kaklase niya si Faye sa pre-med course niya noong college. Magkahiwalay lang sila nang magdesisyon itong maging psychiatrist at internal medicine naman ang kinuha niya. Huwag mo sabihin naiinip ka. Nakangiting nilingon siya nito. Maliit na babae ito kaya kinakailangan magsuot ng matataas na sapatos para kahit papaano ay hindi maalangan sa height niya. Hindi ba't ito ang pinakahihintay mong event kada taon? Dito pinararangalan ang mahuhusay na doktor ng bansa. Hindi na ako umaasang mananalo pa, Faye. Aniyang napahinga ng malalim. Ano bang nagawa ko? Nothing. Siguro kung napunta sa akin ang B G H, posible pang umani ako ng papuri at parangal. Pero kung nakuha ko lang yun dahil sa malaking pagkakautang sa akin ni Doctor Valdez, it's not going to be fair. Tumagilid ang lagay ng Valdez General Hospital sa pag-aari ng Papa ni Sin. Isa siya sa may pinakamalaking investment sa ospital na iyon at siyang nakatakdang hiranging medical director. Siya ang nagbigay ng malaking halaga nang magipit si Doctor Valdez. Subalit hindi na niya hinayaang ang ospital ang maging kapalit ng lahat. Ang B G H ay inaalagaan ni Doctor Valdez sa loob ng mahigit tatlumpung taon para sa isang iglap ay agawin niya rito. Paunti-unti ay nababayaran naman ng mga Valdez ang pagkakautang ng mga ito sa kanya. And now, ladies and gentlemen, said the host of the stage, the most outstanding doctor of this year is none other than Doctor Joselito Magundaga. Hindi na niya napigilan ang nadaramang antok. Napahikab na siya. Gusto ko nang umuwi at magpahinga, sabi niya sa, sa kaibigan.
Sandali na lang, ang gwapo ng doktor na yun. Saka lamang niya nagawang tiningnan ang tinutukoy nito. Kasalukuyan ang nagsasalita sa harap ng mikropono ang pinakabatang doktor na pinarangalan ng gabing iyon. Habang nagiging malinaw sa kanya ang itsura ng lalaki, ay unti-unti namang namimilog ang kanyang mga mata. Hindi lamang basta kahawig, kundi tila carbon copy pa ni John ang lalaking iyon. I'm sorry I'm late. Hinging paumanhin ng doktor na may pangalang Joselito Maganduga. It had to attend to an emergency operation in the hospital. I thought I couldn't make it to this gathering. Wow, I didn't expect this. Itinaas nito ang hawak na plake. Nagpalakpakan ang mga nanonood habang nananatiling nakatulala si Elise. Hey, what's the matter? Siniko siya ni Faye na natigil sa pagpalakpak nang mapansing tila siya nakakita ng multo. It's him, Faye, mahinang sabi niya. Hindi ako pwedeng magkamali. It's him. Wala man akong pinanghahawakang litrato niya. Natatak naman siya sa isip ko ang itsura niya. Nakangangang napatingin si Faye sa stage. Kung may nabago man sa itsura ni John, iyon ang kulay nito dahil bahagya itong pumuti. Lalong naging matikas ang pangangatawan nito. Bagay na bagay rito ang suot na long sleeve na may kurbata. Totoong masyadong mabilis ang mga pangyayari sa kanila. Ni apelyido nito ay hindi niya nalaman. Ang malalamlam na mata, ang matangos na ilong, ang mga labing tila kay sarap humalik. God, she couldn't be mistaken. Maaaring nag-mature ang mukha nito, ngunit hindi maikakaila ang resemblance nito kay John. Ayan ka na naman, Elise eh. Ani Faye na muling napabaling sa kanya. Ganyan din ang sinabi mo sa akin nang makilala mo si Sin Valdez. Lahat na ba ng gwapong nilalang sa mundo ay kamukha ng John sa panaginip mo? Hindi lamang siya basta panaginip eh. Ani sa tono may kasamang pananabik. He's real and he's here. May sumilay na ngiti sa kanyang mga labi. He's real. He's real. Paano magiging isang magaling na doktor ang isang hamak na faith healer? I don't know. Pero hindi ako maaaring magkamali, Faye. Nais na niyang hilahin ang mga kamay sa orasan upang matapos na kagad ang kasayahan. At nang matapos ang programa ay pilit niyang nakipagsiksikan sa mga taong lumabas ng P I C C. Maabutan lang niya si Doctor Maganduga. Wait for me, Elise. Hinabol siya ni Faye na sa pagmamadali ay nakaligtaan na niyang kasama niya. Tila walang narinig nagpatuloy siya sa mabilis na paglakad nang makalabas ng P I C C. Saglit siyang napatdamo nang wala sa paningin niya si Doctor Maganduga. Nang matanaw na patungo na ito sa car park ay mabilis siyang humakbang patungo roon. Nang sumakay ito sa kotse, sumakay rin siya sa kotse niya na nakaparada sa di kalayuan at pinatakbo iyon pasunod sa sasakyan ng lalaki. God, I waited this for so long, sabi niya nang naiipit na siya sa traffic. Ganon pa man ay abot tanaw pa rin niya ang kotseng sinakyan ni Doctor Maganduga. Please don't take him away from me again. Sa wakas ay tumakbo ang mga sasakyan sa unahan niya. Halos mabundol niya ang ibang mga sasakyan sa pagmamadaling maabutan ang sasakyang hinahabol ng lalaki. Hindi nagtagal ay pumasok ang kotseng iyon sa gate ng isang kilala ring ospital sa Quezon City. Nakasunod pa rin ang kotse niya rito hanggang sa parking lot at nasundan niya ang lalaki hanggang sa clinic nito.
You told my secretary that you were my classmate in college, pero wala akong natatandaang kaklaseng nagngangalang Elise Montes. Walang kakurap-kurap ang mga mata ni Doktor Maganduga habang nakatitig sa kanya. Hindi tinitiyak kung iyon ay dahil sa kilala siya nito at pamilyar ang mukha niya rito o may mas malalim pang dahilan. May matamis na ngiting sumilay sa mga labi niya habang nakatitig sa mga labi. Labi nito. Hindi niya makakalimutan ang mga labing iyon na mahilig umusal ng mga hindi maintindihang orasyon. Ang mga labing iyon na ilang beses niyang hinahalikan. I lied to your secretary. Sa wakas ay pagtatapat niya. Ginawa ko yun para harapin mo ako kagad. I work at B G H and I'm an internist. I saw you at the P I C C. Talagang hindi mo ako natatandaan. Nangunot ang noo nito at waring pilit lamang ibinaling ang paningin sa ibang bagay. Maya-maya ay nagkunwari ito na may sinusulat sa isang papel. What can I do for you? Pagkuway tanong nito. Saglit siyang natigilan. Hindi niya alam kung paano magsisimula. Mukhang hindi lamang siya nito namumukhaan o natatandaan. Siguro ay dahil sa malaki na rin ang ipinagbago ng kanyang hitsura. Umikli ang buhok niya. Mahilig na siyang mag-makeup. Mas naging sopistikado siya. At syempre ay nag-mature ang itsura sa edad na twenty-nine. Pero sapat na ba ang mga pagbabagong iyon para makalimutan siya nito? Kung totoong ito nga si John. John, pasakal niya. Naging kasintahan mo ako sa pagyamanin para hindi mo ako matandaan. Well, it was just a short affair, pero hindi ko nakalimutan yun. What are you talking about? Lalong nangunot ang noo nito. Hindi mo na ba natatandaan ang pagyamanin? Muling tanong niya. Doon kayo dating nakatira noon. Nanggaling ka sa mga pamilya ng faith healers eh. Pero kasi sinugod kayo ng mga taong walang pananampalataya dahil ang tingin nila sa inyo ay mga mangkukulam. Sinunog nila ang mga bahay ninyo at... Doctor Montes, don't make me think that you need psychiatric help. Hindi ako isang albularyo o mangkukulam. I'm a medical doctor. I don't know what you are talking about. But, saglit siyang natigilan. Baka nga naman nagkakamali lang siya. Baka kamukha lang ito ni John. Nagkamali na siya minsan ng paniwalaan niya ang sariling si John at siya ay isang tao lamang. Posibleng maulit iyon dahil mas kamukha ni John ang lalaking nasa harap niya. Dati kang faith healer. Muling pagpapaalala niya rito. Nung una ay ayaw kong maniwalang nakapagpapagaling at nakakapagpanumbalik ng lakas ang mga milagrosang dahong itinapal mo sa aking katawan. Pero sa huli ay nakumbinsi mo rin ako. This is bizarre. Ipinilig-pilig nito ang ulo. Are you sick? No. Pilit niyang hinuhuli ang mailap nitong mga mata. Hindi ka na nawala sa isip ko simula nang magkakilala tayo. Sinubukan kong kalimutan ka nang magkahiwalay tayo, pero nabigaw lang ako. Sinubukan ko ring hanapin ka pero this is crazy. Bumangon ito sa upuan at nakapamulsang humarap sa bentanang natatakpan ng vertical blinds. Marami pa akong pasyente, Doctor Montes. I am a general surgeon. Sa tingin ko ay hindi ako ang kailangan mo, kundi isang psychiatrist. I'm not crazy. Napayat tayo na rin siya. Hindi ako nababaliw. Totoo ang lahat ng sinasabi ko. Kay tagal kong hinintay ang araw na to. Kung totoo man ang sinasabi mo, hindi ako ang taong hinahanap mo.
Mariing sagot nito sa muling pagharap sa kanya. Huwag mong sayangin ang panahon ko sa isang bagay na walang kwenta, Doktor Montes. Mahalaga ang bawat oras sa akin. Wala akong panahon sa mga ilusyon mo. But I don't even believe in miracles. Hindi ako naniniwala sa milagrosang dahon na sinasabi mo. I don't believe in faith healers either. Those are nonsense. Bigla siyang natigilan. Tila naumpog ang ulo niya sa isang bato na noon lamang natauhan. What was she doing? Bakit ba hinahayaang mawala siya sa kanyang sarili nang dahil lamang sa alaala ng isang lalaking hindi niya nakalimutan? Larawan ng isang intelihente at disenteng lalaki si Doktor Joselito Maganduga. Kung may isang bagay man itong maihahalin tulad kay John, iyon ay ang mukha nito. Pero maraming taong magkakamukha ng hindi sinasadya. Katulad na lang nina John at Sing. I'm sorry. Sa wakas ay nasabi niya. Napatutop siya sa noo. I was just, hindi na itinuloy ang nais pang sabihin at tinalikuran na niya ito. Hiyang-hiyang lumabas siya ng clinic at patakbong tinungo ang elevator. Nais niyang batukan ang sarili sa ginawa niyang iyon.